So, ayun. Nagkalabas lang natin galing sa trabaho. So, ulan, no? Bilisan natin ang lakad. So, ay, makakasalubong tayo mga bata. Ang daming fruits nito. Kakatuwa. Saka ayun, ang dami. Bilis-bilisan natin ang lakad at tayo ay ang cute ng mga bata. Cute ng mga bata nakasalubong. Ang gaganda ng mga bunga nito, oh. Nakakatuwa. Parang ang sarap kainin. Yun, ang dami. Itong plant na to, meron na ito sa Pilipinas eh. Ito, ito, ito. Nagmamadali tayo kasi parang umaambon na siya. So, ayoko tayong abutan ng ulan. So, ang tagal ko hindi nag-video-video ng mga ganito. Kasi puro short lang yung aking ini-upload. Ah, pagod tayo. Pero 4 hours lang naman tayo nagtrabaho. So, mahangin. Mabuti't mahangin. Bilisan na natin at umuulan na. Ito, oh. Kakatuwa tong puno na to. Ang daming bunga, oh. Tuwa siya. Wow. Oh my God. Katuwa yung mga bunga niya, oh, ang dami. Oh, but yung nasa taas, ano siya, mapula na. Wow. Mahangin kasi. Kakatuwa naman. So, ito na tayo dito. Ah. Okay, kanina, umaga, nagpunta ako dito. Meron siyang matanda nagkukuha ng bunga nandun, oh. Yun dun. Yan. Ang dami niyang nakuha mga fruits. Diyan, sabi ko, tinanong ko, "Nakakain ba yan?" Sabi niya, "Oo." Nakakain ba yan? Ito rin, oh. Ang dami, oh. Katuwa yung mga ano dito. Ang taas pa. <laughs> Ang dami. Grabe.